Okay, assalamualaikum. Guys, naghahanap ba kayo ng murang sapatos at original pa? Dito lang ho yan sa Matjari Outlet, dito sa Faisaliya, Jeddah. Basta i-search nyo lang ang Matjari Outlet at inshallah makakapunta kayo dito. Ang presyuhan po ng mga sapatos nila ay 93 riyal to 93 riyal, may 77 riyal, may 66 riyal, at meron yung 55 riyal. Karamihan ho ng mga sapatos nila ay USA Polo, Polo USA and Reebok. Yan po ang nakikita ko dito, guys. Mas marami po ang Polo. Basta kung maaari ay pakitapos po ang video na to at baka sakaling may magustuhan kayo sa makikita nyo.
يلا خلاص. يلا خلي حاجة.